Para sa magkakaibigang ito, isang salita raw ang pinaka makapaglalarawan sa musikang Pinoy: Baduy. Kaya ang kanilang iniidolo ang British boy band na One Direction.
One way or another, I'm gonna find ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you.
Kahit pangaraw nakapikit, kayang-kaya nilang sabayan ang mga kanta ng dayuhang grupo.
Mensahe nung kanta nila, nakaka-jive ako agad. Lalo pag nakaka-relate ako dun sa message ng song. Mas gustong-gusto ko talaga siya, kakaiba yung dating, parang mas level up.
One way or another, I'm gonna see ya. I'm gonna meet you, meet you, meet you, meet you one day. Maybe next week, I'm gonna meet ya.
Maging ang forma, tindig, at ang moves ng One Direction, ginaya na rin ng magbabarkada. Pero pagtatanggol ng miyembrong si Gary, ang pag-iidolo sa banyagang mga awit hindi naman daw nakakabawas sa pagiging makabayan.
Para sa amin, gustong-gusto talaga namin yung pag-acknowledge sa mga foreign music, but it doesn't necessarily mean na iiwan na namin ang pagiging Pinoy or hindi na kami makabayan.
Pero ayon sa Philippine Studies expert na si David Michael San Juan, malaki rin daw ang epekto ng pagtangkilik sa dayuhang sining o produkto.
Kasi doon pa lang sa pagkonsumo natin ng mga produktong dayuhan, mas parang nabibigyang diin natin sa sarili natin na mas superior yung kanilang produkto. Kaya kahit mayroon tayong produkto ay hindi natin ito kinukonsumo at sa halip ang kinukonsumo natin ay ang produkto nila.
Samantalang ang nakilala namin mga musikero, native na native ang tugtugan. Dahil mula sa kanilang mga instrumento hanggang sa kanilang mga kasuotan, talaga namang Pinoy na Pinoy. Ito ang grupong Musikawayan. Mano-mano nilang ginagawa ang bawat instrumento na kanilang tinutugtog. Ang gamit nilang materyales, kawayan. Dito nga raw hango ang pangalan ng kanilang grupo. Taong 1896 pa nabuo ang grupo, panahon pa noon ng mga Kastila. Katunayan, ang sinauna nilang mga miyembro, ang mga Katipunero.
Nagdi-disguise sila na parang anyong babae. Noon. At ang palabas nila doon ay mag-iensayo. Pero actually meeting ng ano yung Katipunero eh.
Ngayon, nasa ikalimang henerasyon na ang kanilang grupo. Pero kahit moderno na ang tugtugan ngayon, hindi pa rin daw nila ipagpapalit ang musikang ipinamana sa kanila.
Ayon sa mga eksperto, ang pananaw sa pagiging makabayan nagbabago sa paglipas ng panahon. Noong panahon ng mga Kastila, ang pagsali sa mga kilusan at pag-alay na sariling buhay ang basehan ng pagiging makabayan. Noong panahon naman daw ng martial law, ang pakikibaka o pagsali sa mga welga ang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa bayan. Ito raw ang magulong mundong kinalakihan noon ni Cara Patria, na mas kilala natin ngayon bilang si Kara David.
Yung nanay ko tsaka yung tatay ko, palagi silang nagrarally, nagpoprotesta, lagi silang nasa kalsada. Mga aktivista sila. So, bata pa lang kami, alam na namin kung ano yung mga pinaglalaban nila. Kung bakit kailangan makibaka, bakit kailangan magprotesta, bakit kailangan maging aktivista, bakit kailangan mong mahalin ang bayan mo.
Hindi gaya ng karaniwang batang babae, ni minsan hindi raw nagkaroon si Kara ng imported na manika. Ang hindi pagbili ng mga produktong galing sa ibang bansa, paraan daw kasi ng pagprotesta ng kanyang mga magulang. Paraan din daw nila ito para ituro kay Kara sa murang edad na tangkilikin ng mga produktong sariling atin. Hinasa rin daw sila sa wikang Filipino ng kanyang mga magulang. At sa kanyang pagtanda, unti-unti raw niyang naunawaan ang mensaheng ipinararating ng kanyang mga magulang. Pero para kay Kara, ang pagmamalasakit sa kapwa ang siyang tunay na sukatan ng pagiging makabayan. Kaya sa kasalukuyan, ang pagtulong sa mga kababayan nating nangangailangan ang paraan niya para ipakita ang pagmamahal sa bayan. Hindi katakataka para sa isang taong pinangalan ng Cara Patria, na ang literal na kahulugan sa Ingles, Beloved Country.
Mas malalim ang nationalism. Ang nationalism nasa puso siya. Pagmamahal sa bayan at pagmamalasakit sa kapwa mo.